Oh, kikiam, tatlo-tatlo. Fishball. <laughs>
Upuan na niya kita sa isang pwesto. Ano pa?
Ah, wala na doon?
Dito, doon meron. Ano pa?
Asan ba yun? Pwesto na yun? Sa kabila.
Sa palengke.
Tatlo na, pi, pi, ay, wala na fishball. Ayun lang. Tatlo-tatlo lang. Ayun, yung cheese stick pala kasi hinanap nila. Tatlo din. Ayan lang. Hanggang one.
one sixty-five.
Tapos yung pag may sukli pa, yung sauce, yung kulay orange. Ayan. Tatlo niyan. Oh, sana, baka one thousand na yan. Hanggang one thousand lang.
one thousand.
Oh, okay na. <laughs>
Tatlong fries. Tatlong kikiam. Tatlong cheese stick. Cheese stick. Tatlong fishball. Ito na lang na. Wait lang, ganda. Kuha kita ng
Sige, girl, girl. Umalis si kuya. So guys, seven hundred. seven hundred pa lang yan. So yung mga matitira pa natin sa one thousand, bibili natin siya ng plastic labo. Kasi yun yung ginagawa, plastic labo at saka maliit na cup. Ito. Ayan. Kasi nga ang ginagawa ko, pinaplastic ko na lang siya. Kasi mas mura tong plastic na ganyan. Ito, bili natin to. ninety. Tapos plastic labo, dalawa. Tapos, meron ba bang ibang flavor ng cheese? Ganyan lang, no? Sige, dalawa nun. Yan, siguro okay na yan. Para may pamasahe pa ako. <laughs> Oh, may sukli pa ako. eight ninety-four. Oh, di ba? Bong. Pinanglalagay ko sa sauce din kasi yan. Sauce ng fishball. Pero yung pa, sa, kasi sa burger, wala akong pang burger. Magkano yung burger niya na? Masarap din yan. Ganyan. Diba?
Sige ka pang ocho.
O, diba? Sige na, bye-bye na guys. Bye-bye. <laughs>